Puso din nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, ayaw pang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Diwata Pares Overload.
Ayan, maraming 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 salamat and congratulations sa winner ng ating cellphone. Ang nakasagot po ay si Richard at ang tamang sagot na pinahula natin kung anong pangalan ng aking boyfriend ay Adrian. Si Richard po ang nakahula at ikaw ang deserving na mananalo ng brand new cellphone. Congratulations, Richard. Okay. Ngayon naman, GCash muna tayo. GCash naman at ang magpapalaro naman ngayon ay si Madamian. Sige, dito ka muna. Wait lang, wait lang. Sige, sige, sige. Ayan, ang mechanics naman natin ngayon ay madali lang talaga. Asan yung gin? Wala kang dalang gin? Ah, patagay nga ako muna yan.
Maraming nagsasabi sa akin. Bilib na sila sa akin pag napainom ko si Idol Diwata.
O, akin na, akin na.
Shoot ko na!
Dito ka pa nagdala ng ano, ha? Dahil dyan,
Enjoy life lang.
walang ano dyan? Tubig, wala. Wala.
Walang sabaw!
Okay. May mananalo ngayon ng GCash. Magkano ito, madam? 200. 207 ang mananalo ng tagta 200 through GCash. Kaya naman kung nanonood kayo ngayon sa ating Facebook Live, make it sure lang na nakafollow kayo at may serer badge kayo dahil magbibigay kami ng 7 na mananalo ng GCash. Okay. Ito na. Madali lang.
Ano ang tawag sa ininom ko ngayon? Kailangan dito ko makita ha, ano ang tawag doon sa shinat ko ngayon? May nagpa-shot kasi sa akin isang shot. Ano ang tawag doon? Sige na, paki-comment na lang guys. Paunahan lang tayo. Ay, Richard daw ang sagot ng nakapin. Wait lang, wait lang. Nagkakaroon tayo ng aberya. Yung nakapin ba, Richard daw yung tamang sagot. Mali yung pinin mo. Mali daw. Maraming nagre-react.
Richard yung nakapin.
Richard ang sagot nung nakapin, sabi. Mali, mali ka. May nanalo dyan sa unahan eh.
Richard yung pangalan niya eh. Wait, check ko na lang sa akin. Sige, mag-live ko.
O sige guys ha, doon po sa nakapin, papacheck ko kasi mali yung pinin yata ng ano ko, ng kasama ko dito, ng admin.
Check ko na lang mga comment.
So i-check natin maigi yan. Dahil kung hindi naman deserve si Richard yung nakapin, Richard yung sagot niya, ibibigay po natin doon sa una kanina nag-comment, i-review natin ng live para maging fair lang po tayo. Alright? Ayan, ano ba ang ininom ko kanina? May, ito na, diretso na tayo. May sumagot na ba? Ayan, mayroon na. Mayroon na, may nakasagot. Sino bang nauna? Ito, dito, dito. Ipin mo nga dyan, dyan.
Ayun.
Ayan, ayan.
Grisel de la Cruz Molina.
Congratulations, papin nga yung nanalo ng nakasagot ng tamang ininom ko. Ang tamang sagot at nanalo si Crisel de la Cruz Molina. Nanalo ka po ng 200 via GCash dahil ang tamang sagot ay Zin. Ayan. Ang tamang sagot ay Zin. Ayan. So, congratulations. Pa-PM lang po, Madam Crisel de la Cruz. I-PM mo lang po itong social media account ni Me Heart. Ito po, may FB, may YT siya. Depende sa'yo kung saan mo siya i-PM. Screenshot mo muna. Dahil siya po ang magbibigay sa'yo ng Zcash. Ayan, congratulations, Crisel. At syempre, ito naman po ang inyong isusubscribe. Guys, ayan. Diwata Pares Overload official account, ang ating YT account, ang ating TikTok account. And of course, Diwata Pares Over Fan Page ang ating FB account. Alright? Ano na? Sino na ang next?
Para maano, mas matagal yung...
Check ko lang yung...
Ayan.
Oh, next.
Napakadali lang nito. Okay, ready na ba kayo sa another mananalo ng 200 na GCash? Dahil kung ready na kayo, napakadali lang. Ito na ang tanong. Ano ang pangalan ng magbibigay sa atin ng GCash ngayon, yung magsisend, yung pinakita ko kanina, yung pangalan niya? Pa-comment na lang, guys. Ang tanong natin for 200 pesos GCash, ano ang pangalan ni Madam? Ito. Yung binanggit ko kanina na siya magbibigay ng GCash. Alright? Paki-comment na, paunahan lang tayo. For 200 pesos GCash. Ayan, may nanalo na, may nanalo na. Ang tamang sagot ay, ang unang sumagot, Mian, mali. Pangalawang sumagot, Me Heart. Me Heart is correct. Kaya congratulations kay...
Hindi, mali.
Ay, mali ba?
Mali, kulang.
Hindi, okay na yan. Kasi may nakalagay naman na, yan lang binanggit ko eh.
Ah, okay.
I-consider na natin ang nanalo ay si Amy Inalisan. Congratulations dahil ang tamang sagot, Me Heart. Asa na yung ano? Me Heart po ang pangalan niya. Paki-message lang po ito dito sa kanyang social media account. Screenshot mo na, Amy Inalisan, para maklaim mo ang inyong 200 prize para po sa GCash. Alright? Ayan na po. Okay, dahil dalawa pa lang, mayroon pa pong lima.
Guys, lahat ng nanonood dito, pumunta kayo dito. Ayan.
At ito naman guys, napakadali lang.
Heart Cares, ayan. May Heart Cares yung kinoment ko niyan, pumunta kayo.
Napakadali lang.
Para manalo kayo, marami kaming pinamimigay.
Kinonsider na natin, Fatima, yung May Heart kasi hindi ko naman sinabi kanina na kumpletuhin. Basta tama yung sagot yung May Heart, it's okay. Consider na natin na winner yun. Okay, ngayon naman, tulad ng sinasabi ko, paunahan lang tayo guys. For 200 pesos GCash, ito naman. Paunahan lang to. At sigurado akong alam nyo to. For 200 pesos, paunahan lang dito yung una mag-upper. Dito po sa ating FB page. Ano ang pangalan ng foreigner na nandito sa aking likuran? Go, paunahan lang. Paunahan lang tayo guys. Pangalan ng foreigner na nandito sa aking likuran. Paunahan lang. Kailangan makita ko sa comment. Kahit pangalan lang, kahit hindi na apelyido. Consider na natin yan. Ayan ha, yung foreigner na nasa likod ko. Ay, teka lang, parang mayroon na. Ayan, mayroon na. May nanalo na. May nanalo na po. Ipipin lang muna natin para maging patas lang ang labanan.
Ayan, ang nanalo po ay si... Ang tamang sagot ay... Remove Alex the ano? Alex. Ang unang nakapag-comment dito ay si Mini Rose Ricosana. Congratulations, winner po kayo ng 200 pesos na siyempre bigay sa atin ni May Heart. Pa-screenshot. Pa-screenshot po sa kanyang social media account, tapos pa-follow na din. And then, i-claim mo po ang inyong prize. Ilan na po yung nanalo? Nakasulat na ba dyan yung mga winners? Isusulat nyo.
Wala, wala siya buhay.
Alex, si Mini Rose Ricosana. Isulat nyo yung mga winner.
Ito na lang mas clear pag binasa nila.
Alright. Tatlo na tayo, nakatatlo na.
May apat.
Huwag kayong aalis dahil mayroon pa tayo pang pinali na Grand Champion na brand new cellphone. Okay! Sabi